Super excited yung mga kids natin, no? Kasi it's their first time to ride the airplane. May problema tayo. Injured tayo sa basketball.
Sana maging okay tayo, no? Uminom na tayo ng gamot.
Yo, what's up mga ka-teammate? Welcome sa aming channel. For this video mga ka-teammates, uh, ka-travel na naman tayo mga ka-teammates, no? We're going to Cebu and Bohol pala mga ka-teammates, no? So ayan, nag-start na si wifey ng ano no, impake kasi siya yung howd.
Howdy.
Siya ang howd dyan. Siya ang magaling dyan mga ka-teammates, ha. Ayan. Getting ready na tayo mga ka-teammates. Tomorrow pa yung ating flight mga ka-teammates na pa Bohol and Cebu. So samahan nyo ang Team Samson mga ka-teammates for another travel adventure namin mga ka-teammates, no. Let's go! So ganito yung ating mga bagahe mga ka-teammates, ha, kasi whole family tayo, no. Parang buong bahay yung dala namin mga ka-teammates. Yan.
Yo, what's up mga ka-teammates? So, this is the day mga ka-teammates, no, na magta-travel na kami papunta sa Bohol, Cebu mga ka-teammates. So, may problema tayo mga ka-teammates, no. Nawala yung I D ni Zach mga ka-teammates, no. So, hindi ko alam kung makakahingi tayo ng bagong I D sa school niya. And yung paa ko mga ka-teammates, sobrang sakit mga ka-teammates. Hindi ko alam kung ano ba to, arthritis ba ito mga ka-teammates. Or parang na-injured tayo sa basketball, no. Parang nalisa yung aking ano, paa. Sakit masyado mga ka-teammates, no. Hindi tayo makalakad na maayos. Ano ba to? So, pero uminom tayo ng gamot mga ka-teammates, no. Hindi pwedeng di tayo matuloy kasi one year itong pinag-ipunan ni Missus mga ka-teammates. Saka first time namin itong mag-travel ng whole family namin, no. Tapos first time makasakay ng airplane ng ating mga kiddos. Super excited sila mga ka-teammates. Tiis-tiisin muna natin yung sakit sa ating paa, no. Hopefully maging okay na tayo. Tapos makakuha tayo ng I D doon sa school niya ngayon.
Yan mga ka-teammates, nakita niyo mga ka-teammates, may inflammation, no? Char, ubag ko sa Bisaya pa. Sana maging okay tayo, no? Uminom na tayo ng gamot.
Yo, what's up mga ka-teammates? So ngayon, papunta tayo sa school nila Zach, no? Para mag-request ng bagong I D mga ka-teammates. Kasi nawala yung I D niya, no? Try natin mag-request ng bago kasi kailangan natin sa airport mga ka-teammates, no? Kasi nag-search ako sa Google, valid I D talaga yung kailangan, no? Para sa ticket. So, tara, punta tayo sa school nila. So, what's up mga ka-teammates? So, ayun, meron na yung I D si Zach mga ka-teammates, ha. Okay na tayo, ha. Let's go! Yo, what's up mga ka-teammates? So, ready na tayo, no? Papunta na tayo sa airport mga ka-teammates, no? Ready ng ating tropa.
So, ayan, naka-arrange, nakaligpit na tayo mga ka-teammates, no? Okay na yung lahat ng ating ticket, yung ating mga I D. So, si Kuya ready ready na. Let's go! Ayan natin mga dala mga ka-teammates, ha. Super light lang. <laughs> Excited na kasap?
Yes. Duh.
How about you, Chok? Ayar, ah, yo, wag suot eh. Excited na ka? Let's go! Uwi na tayo sa airport. So, what's up? So, andito na tayo sa airport, no? Uh, si Uncle Shiny, remember? Yo, what's up? So, waiting tayo ngayon sa ating, ano, no, departure. Charot. Tagbilaran. four ten pa yung ating flight mga ka-teammates, ha. Serious naman ang kasama namin mga ka-teammates, ha. Patry nga ng iPhone fourteen Pro Max daw, sir. <laughs> Fully paid. So, ah. So, ngayon, sa oras na, so it's three oh seven pa ma. No, mga ka-teammates, super aga tayo, no? Excited tayo dyan. Sakit pa rin yung ating paa mga ka-teammates. Let's go! See you sa Tagbilaran. So, dito na tayo sa airplane, no? Papasok na tayo mga ka-teammates. Up, what is up? Super excited yung mga kids natin, no? Kasi it's their first time to ride the airplane. Then the I So, dito na tayo sa loob ng airplane mga ka-teammates, no? Ayan si Kuya, no? Sa window side daw siya mga ka-teammates dahil first time niya daw. Super excited sila mga ka-teammates, no? So, yung iba nating mga ka-teammates andun sa kabila.
Usapan ng eroplano sa hindi napatag.
Okay. What's up?
The crew negotiations.
Whoa, we're actually high.
For your safety and comfort, please remain seated with your
Yo, what's up mga ka-teammates? So, dito na tayo sa Tagbilaran, Bohol, no? Safe yung ating flight mga ka-teammates. So, super enjoy ng mga kids, no, sa experience nila sa plane mga ka-teammates. So, Uncle Shiny, shout out. Uh, masakit pa rin yung ating paa mga ka-teammates, no? Pero tuloy pa rin yung ating adventure. Let's go! What's up? Nya. Dito na tayo sa airport, no? Antayin natin yung ating sundo. Let's go! Naghala ka na!
Ah, Bisaya, dili si Sir di ay.
Try. Ganyan po rin na. So, mag-dinner muna tayo mga ka-teammates ha, kung saan bida ang saya na naman mga ka-teammates. Jollibee Panglao. Ayan. Dahil nagutom na tayo, no? It's dinner time na tayo na po nakaabot dito sa Bohol mga ka-teammates. Let's go! Yo, what's up mga ka-teammates? So, andito tayo ngayon sa ano ha, sa ating accommodation hotel mga ka-teammates, no? Sa Only Seed. Ano yan? Only Seed Resort. So, after nito, mag-check-in muna tayo, then dinner. Let's go! Yo, what's up mga ka-teammates? So, andito na tayo sa ating room. Ang ganda ng room nila. Dinner time muna tayo mga ka-teammates ha.
Jollibee!
Jollibee pa rin, no? Kawawa yung isang tao dyan, no? Nakita ko siya sa lang isa kumakain. <laughs> Sana maging okay ka lang. <laughs> That's it.
Whatever you're going through.
Yo, what's up mga ka-teammates? So, it's our first night here, no? Dito sa Panglao, Bohol mga ka-teammates. So, we're staying here sa Only Seed Resort mga ka-teammates, no? So, ganda ng kanilang place mga ka-teammates. Ang kaya meron silang pool dito mga ka-teammates, no? Nag-iba-iba yung color. Then doon meron din doon malaki. Mas malaki. Yan. Ito yung ating accommodation for, aray, for two nights mga ka-teammates. So magsistay tayo ng two nights dito sa Bohol, no? Then Cebu tayo after. So masakit pa rin yung ating paa mga ka-teammates. Pero di tayo mapapatinag para lang sa ating adventure. Tour ko kayo sa ating accommodation hotel. Let's go!
Oh, ito yung kanilang pool na malaki, oh. Then doon, meron doon medyo maliit-maliit. Ganda masyado mga ka-teammates. Nag-iba-iba yung color, no? Tsaka yung ambience dito mga ka-teammates, sobrang solemn. Yan. So ito yung may mga rooms dito na available. Yung atin doon sa likod. Doon, doon, doon. Tour ko kayo later mga ka-teammates sa ating accommodation.
What's up mga ka-teammates? It's our first night, no, sa ating Bohol Cebu Adventure mga ka-teammates. So ngayon, uh, mag-rest na muna tayo, no. Tomorrow is a big day mga ka-teammates. See you tomorrow. Night night.
It's our day two here sa Panglao, Bohol mga ka-teammates, no?
Kalami para sa ako.
Ready na tayo sa ating tour mga ka-teammates, no?
Yo, what's up mga ka-teammates? Welcome to Tagbilaran!